Pinangunahan po kagabi, mga kasama, ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang send-off ceremony para sa labing limang mga Pinoy athletes sa sabak naman sa Paris Olympics. Nagbigay pugay ang Pangulo sa mga atleta na dala ang pangarap at karangalan ng bansa sa kanilang laban sa pinakamalaking sporting event sa buong mundo na magsimula naman sa July twenty-six hanggang August eleven doon po naman sa bansang Pransya. Kasabay nito, nanawagan din naman ang Pangulong Marcos sa sambayanan na suportahan ang mga atleta na hindi lamang nakikipaglaban para sa medalya kundi para magtala rin ng kasaysayan. Iniutos ng Pangulo sa mga ahensya na liban sa fifty-two million pesos na nilaan sa preparasyon ng mga atleta sa Olimpiada, dadagdagan pa ito.
So the athletes that we are sending to this year's Olympics embody the quintessence of that Filipino spirit, a spirit that knows no bounds, thrives on adversity, and dares to break any barriers put before, put before them. As we gather tonight to give our well-wishers, our, uh, to our, the well-wishes to our athletes embarking on the two thousand twenty-four Paris Olympics, my heart swells with pride and optimism. I see before me men and women who have sacrificed countless early mornings, long afternoons, late nights in pursuit of perfection.
Yan mga kasama, bahagi ng talumpati ng Pangulong Bongbong Marcos. Dumalo naman sa okasyon kagabi ang siyam sa labing siyam na mga atleta na nag-qualify sa Paris Olympics at sa Paralympic Games. Ngayong araw alis ang bulto ng delegasyon patungong bansang France para sa maagang preparasyon.